Mura naman to. Uy, shit. Where are you going, my friend? Ay, kakaba na. Guys, mahaba po siya. So, what do we do? What do we do in a fake pack boom? May bisita na naman po tayo for today's videos. Ayan na naman po siya. San-san na naman siya sumusuot. Uy, ang ingay mo. Ayan siya, oh. Ay, pumunta kay Nima. Ayan. Ay, nahulog siya, kuya. Putaragis kang ahas ka. Ano naman pinaggagagawa mo dyan? Mura naman to. Uy, shit. Where are you going, my friend? Ay, kakaba na. Guys, mahaba po siya. So, what do we do? What do we do in a fake pack boom? May bisita na naman po tayo for today's videos. Ayan na naman po siya. San-san na naman siya sumusuot. Uy, ang ingay mo. Ayan siya, oh. Ay, pumunta kay Nima. Sino ba namang magtatangkang mag-CR dito kung ganyan ang laging bisita, uy? Oh, sige. Oh, sige, sige. Saan ka pupunta? Pangalawang tar. Ang haba. Shit. Ah, ang laki mo. Ano naman to? Lapitan natin.
Mukha.
Ayan na naman siya. Singin kay Bardon na. Siya nag-iingay na yun. Ayun, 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 nagulat siya, nagulat siya. Nagulat siya.
Galing sa likod ng mundo.
Yun ang rat snake, hinahabol niya yun.
Ayun o, may rat. Ay, nahulog siya, kuya.